Isa sa rules dito sa Thailand sa mga students is bawal talaga ipasok yung mga sapatos nila sa loob ng mga room or sa classroom. At yung iba din is pag aakyat sila sa floor, dapat talaga tinatanggal talaga yung sapatos. Like medyas lang talaga sinusuot nila pag aakyat sila ng ibang floor, second floor, third floor. So binibitbit nila yung mga sapatos nila tapos tinatanggal nila tapos so medyas lang yung suot nila paakyat. So ganyan yung rules dito. Parang rules ata nila, basic discipline ata sa mga students na bawal na ipasok sa loob yung mga sapatos nila sa room. Yung mga teachers lang yung allowed or mga visitors. Yung mga teachers lang yung allowed na ipasok yung mga sapatos or sandals or pwede maglakad sa mga pathways o sa hallway kahit nakasapatos ganyan. Yung mga students nakamedyas lang ganyan. So yan yung rules dito sa Thailand. Dito sa school namin at kahit dun sa old school ko rin is ganun din yung rules. Siguro lahat ng school sa Thailand is ganito talaga. Like nasa labas yung sapatos, nasa labas ng room ang mga sapatos ng mga students. Nakamedyas lang sila pumasok.